Isang napakagandang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay may panibago na naman tayong pag-uusapan na content. At ang content na ito ay patungkol kung paano ba kumuha ng student permit. Dito, tatalakayin natin ano ba ang mga qualifications sa pagkuha ng student permit. Ano-ano ba ang mga requirements na dapat mong i-ready sa pagkuha ng student permit. Ano ba ang mga process na dapat mong gawin sa pagkuha ng student permit? At magkano ang gagastusin sa pagkuha ng student permit? But bago natin pag-uusapan ang mga bagay na ito, hayaan niyo munang magpapakilala ako sa inyo. Ako po si Roel Mendoza Taño. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kakalimutan na i-like ang video na ito. Mag-comment ka kung marami kang natutunan at nakuhang impormasyon sa video kong ito. At kung may kakilala ka na hindi pa alam kung ano ba ang proseso, requirements, qualification, at magkano ang gagastusin sa pagkuha ng student permit, i-share mo na ito sa kanila. At kung nais mo na tulungan ang channel ko na ito na mag-grow, just hit the subscribe button, yung pulang button dyan na makikita nyo sa inyong screen. At kung gusto nyo na maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa dito sa aking channel, i-bell notification mo na. At samahan mo ako hanggang sa dulo nang sa gayon makuha mo ang punto ng video na ito. At kung nais mo talaga na malaman kung ano-ano ang mga dapat mong gawin at mga impormasyon na dapat mong ilagay sa isipan mo, tapusin mo ang video na ito. Ano ba ang ibig sabihin ng student permit? Ang student permit ay isang dokumento na ibinibigay sa isang tao na gusto marunong magmaneho. Pero kinakailangan na mayroon siyang kasama na non-pro or professional na may driver's license bago ka makakuha ng driver's license. Kung alam mo na ang ibig sabihin ng student permit, dadako na tayo sa kwalifikasyon sa pagkuha ng student permit. Unang-una, kinakailangan Filipino citizen ka or ikaw ay isang Pinoy. Kung ikaw ay isang Pinoy ngayon, good, pasado. Pangalawa, kinakailangan marunong kang magbasa at magsulat ng English or Tagalog. Kinakailangan po tayong literate about reading and writing. Dahil may tinatawag po tayong TDC. Sir, ano po ba ang ibig sabihin ng TDC? Ang TDC ay isang course. What I mean, isa po yung theoretical driving course na dapat mong kumpletuhin. Diyan nakasaad ang mga dapat mong malaman patungkol sa related sa pagda-drive, related sa violations and lahat pa.
Before ka makakuha ng student permit, kinakailangan mong matapos yung TDC. Opo, hindi ka po makapag-proceed kapag hindi mo pa natapos ang course na iyon. Dahil parang requirement po yan bago ka makakuha ng student permit. Next to it is kinakailangan meron kang active email dahil doon po isi-send ang mga dokumento na related po sa pagkuha mo ng student permit. At kinakailangan, ito ang pinaka-importante, na wala kang nilalabag na violation sa traffic or anything na related sa pagkuha mo ng SP or student permit. Baka hindi ka qualified sa pagkuha ng student permit. Ngayon, kinakailangan wala kang ginagawang mga violations para naman clear at pasado ka. And kung magtatanong ka, "Sir, what if foreigner kukuha ng student permit, pwede ba?" Pwedeng pwede po ang mga foreigner makakuha ng student permit as long as naka 6 months na siya or siya na-stay dito sa Pilipinas at kinakailangan 18 years old ang aplikante na kukuha ng student permit. At ang kanyang dapat ipakita, ang kanyang visa at ang kanyang passport. Kung pasok ka sa lahat ng mga kwalifikasyon, dadako na naman tayo sa mga requirements. Hindi lang po tayo doon sa kwalifikasyon, papasok pa po tayo sa requirements na kinakailangan mong i-ready. Okay, ano ba ang mga requirements? Unang-una is medical. Kinakailangan okay po ang result natin sa mga medical natin at huwag kang mag-alala sa mga LTOs. Meron po yung mga pwede mo, mga laboratories na pwede kang magpa-medical po. Napakarami po dyan sa mga malapit na LTO sa inyo. Okay? So, hanapin nyo ang pinakamalapit na LTO sa inyo at mag-start na kayong magkuha ng student permit if you wanted to. Okay, next to it is yung application form. So, ang application form, pwede mong makuha sa dalawang paraan. Pwedeng doon na lang sa site or sa LTO mismo or pwede mong i-download sa Google. So, para madali or mas easy sa'yo na maka-fill out na agad, so download ka na lang sa Google kaysa doon ka pa sa site na medyo maraming tao at para naka-ready ka na din sa iyong mga dadalhin. Next to it is yung PSA or yung birth certificate mo.
So, kinakailangan photocopy at saka kinakailangan original. Dalhin mo po yon. And kung hindi nyo pa alam kung ano ba ang process, kung ikaw ngayon wala pang PSA or birth certificate, nakagawa na po ako ng vlog niyan. And kinakailangan mo pong i-scroll down dito sa aking mga vlogs dahil gumagawa ako ng mga informative videos para po makatulong sa inyo. And next to it is yung valid ID. Magdala ka po ng valid IDs. Para naman may mapakita ka na proof of your identity or ano ba dapat nilang malaman tungkol sa'yo. So, dalhin mo na yon. And kung ikaw ay kasal or ikaw ay married na, magdala ka ng marriage contract. Importanteng importante po yon. And kung ikaw ay 17 or 17, 16, 17, kinakailangan mo kumuha ng parent or guardian consent. Kinakailangan naka-notarize po ito and permado po ng iyong mga magulang or guardian or sino ba ang representative or nag-alaga sa iyo. Para naman kung ano mangyari, meron ng consent na nailagay. Clear? Okay. Kinakailangan din meron kang TIN ID or number. So, sir, hindi namin alam, wala kaming TIN. Nakagawa na din ako ng vlog kung paano at ang TIN po ay libre sa Bureau of Internal Revenue or BIR. Pwede niyong puntahan doon at nakagawa na ako ng pamaraan kung paano ba kumuha ng TIN ID online. So, pwede niyo pong i-watch lahat ng vlogs ko dito related po sa mga IDs. Okay. At saka, yung sinasabi natin kanina na TDC certificate, kinakailangan po meron pong TDC certificate nagpapatunay na tapos mo po yung course na iyon. At pagkatapos niyan, kung tapos ka na sa lahat-lahat ng mga requirements, eto na ang gagawin mo. Pupunta ka na sa LTO. So, dito, i-ano natin ang process. Okay? So, if ready ka na, so unang-una, kung kinakailangan i-fill out mo yung form. Okay? Pwede ka ma-fill out doon, magkuha ng form sa site mismo sa LTO or mag-download ka po sa online. Pero sa akin, mas preferred ko mag-download na lang sa online para magdala na lang ako ng copy doon. And make sure sa pag-fill out mo ng detalye mo, kinakailangan itama mo lahat. Okay? Para kung magawa mo ang tama, wala ka na magagawang mali. <laughs> Okay? So next to it is kinakailangan mag-early ka sa pagpunta doon sa LTO dahil napakaraming tao po. Oo, hindi lang isa, kundi napakaraming tao na pumupunta sa LTO at kukuha ka na ng number.
At pagkatapos niyan, i-evaluate po ng mga staff doon ang mga dinadala mo, kumpleto ba or pasado ka ba. And pagkatapos niyan, pumunta ka sa cashier, babayaran mo lahat ng mga fees. Okay, mamaya pag-usapan natin ang mga fees na babayaran mo. And pagkatapos mo pong pumunta sa cashier at magbayad, doon na po tayo sa encoding. So, dyan sa encoding, ang mangyayari dyan is pipicturan ka. Oo. And take note, kinakailangan po na formal attire po ang ating susuotin. Hindi po tayo nakasando, naka-short. Kinakailangan formal po dahil pipicturan po tayo doon. Okay? At hindi ka po papasukin or kukunan kung hindi po formal o nakasando ka lang. Hindi po pwede. Okay? To make it clear. At sa encoding, doon magsa-thumb mark. Ito, mga thumb mark natin. At saka marami pang iba. At saka, pagkatapos niyan, i-encode na lahat ng detalye mo. At kapag na-encode na lahat ng detalye mo, kinakailangan i-verify mo kung tama ba yung nakasulat. Dahil tao lang din ang mga staff sa LTO, hindi nila alam kung ano ba ang tama or mali sa iyo dahil you are the applicant. So, ikaw mismo ay responsible mo yung pag-check sa mga bagay-bagay na related sa iyo sa pagkuha mo ng student permit. Ang fee is sa medical, nakadepende po yun ang medical sa iyo, sa inyong lugar, kung magkano ba ang kanilang laboratory. 17 po ang student permit. And then sa TDC, ang TDC po or theoretical course, tumatakbo siya from 1,500 to 2,000 pesos po na pwede yung gastuhin. Pero actually merong free, pero limited lang po yung slot. So napakarami. Kung hindi ka makapag-antay sa free na TDC, so you can really buy, oo, you can really attend or join sa itong TDC at tapusin mo. So ayun, medyo alam ko sa mga riders, para naman ano tayo, what I mean, sa mga kukuha nito, para kumpleto tayo. So kailangan natin sundin kung ano man ang gusto ng ating gobyerno. So kinakailangan ang gagastusin nyo is a medical. Hindi ko masabi kung magkano na kasi nakadepende yan sa ano, sa LTOs na nasa inyo. And then sa SP talaga is 317.6 63 pesos. And yung TDC is 1,500 to 2,000. And ayun, kinakailangan mag-early ka, mag-formal ka, huwag kang magsando-sando pumunta sa LTO, please. Kinakailangan po. And nasanay may nakuha kayo mula sa kwalifikasyon, requirements, process, at saka sa fees na inyong babayaran doon. Dahil marami kasing mga hindi pa alam kung ano ba ang mga dapat nilang gawin sa pagkuha ng student permit at wala pa silang alam. So ngayon, gumagawa ako ng vlog para naman ma-aware kayo kung paano ba kumuha ng student permit. Kasi mayroon nagsabi na kailangan okay lang daw walang appearance. No, hindi po yan pwede. Kasi sa ganitong pamaraan po sa pagkuha natin ng student permit, kinakailangan po ng appearance kasi meron po tayong tinatawag na pipicturean ka po sa encoding, mag-thumb mark ka po, at ang thumb mark natin po ay hindi magkapareho. Ang thumb mark natin ay mayroon po tayong unique thumb mark. So, okay? And I hope na mayroon kayong nakuha sa vlog natin ngayon. And see you again next time sa aking mga i-upload ko pa na mga contents. Na sana'y marami kayong mga natutunan. At kung mayroon ka pang katanungan, i-comment mo lang dyan sa baba. And willing po ako magsagot as long as mabigyan ko po, kasi napakarami kasing nagko-comment na sana hindi matatabunan lahat ng mga na-comment nyo dyan. So maraming salamat. Bye-bye!